Welcome to Sikretong Lihim. So ngayon, kaya ka napadpad dito dahil naghahanap ka ng tips kung paano nga ba maparami yung views at followers mo sa TikTok. Kaya bago natin simulan, kung gustong gusto mo ng mga ganitong video at interesado ka, maaaring pindutin mo muna yung like at subscribe at pindutin mo na rin yung notification bell at i-share mo na rin upang sa ganun mas lalo pa akong maganahan na mag-upload ng mga ganitong video na talaga namang may matututunan ka talaga, lalo na kung gagawin mo. Karamihan kasi sa iba, kapag may TikTok sila, post lang sila ng post. Yun lang ang alam nila dahil hindi nila alam na mayroon pa palang pipindutin. So kung isa ka rin doon, nakagaya ka nila na wala kang alam kundi post-post lang, tuturuan kita ng tips at tricks kung paano nga ba talaga makakuha ng maraming views at followers sa TikTok. So bago natin simulan, papakita ko muna sa inyo yung aking TikTok account. Baka sabihin ninyo, wala akong ka-views-views. So kung mapapansin ninyo yung aking notification eh talaga namang 93 din. So ang aking pangalan nga pala is Bisaya Yumo. So ito nga pala yung aking mga content tungkol yan sa mga pag-ibig. Kumbaga tawagin natin dark psychology. So kung gustong gusto mo ng mga ganito kalalaking mga views, maaaring panoorin mo ito hanggang dulo upang sa ganun wala pang isang linggo talaga namang makakamit mo na yung mga views na hindi mo inaasahan na talaga namang maganda sa pakiramdam. So bago natin simulan, paalala lang muna ulit. Panoorin mo ito ng mabuti upang sa ganun hindi ka magtanong-tanong sa comment section. So kapag may video na kayo, nakagawa na kayo, huwag ninyong pindutin agad yung post. So ganito gawin ninyo.
So kapag may video na kayo, karamihan kasi sa iba, ang alam lang nila pag may video na, post lang sila ng post. Wala silang kaalam-alam. Di nila alam may pipindutin pa pala. So bago natin i-post, pindutin nyo muna ito. Siguro nababasa nyo naman. At saka ninyo pindutin ito. At pindutin nyo rin ito. Ayan, yung dalawa. And then pag napindot na ninyo, kayo na rin bahala kung gusto ninyo maglagay ng title. Pero para sa akin, ang may re-recommend ko sa inyo, hashtag lang. So ipapaliwanag ko sa inyo. Kapag yung video ninyo is tungkol sa aso, i-hashtag ninyo ng dog o di kaya aso. Hashtag na dog. And then pag na-hashtag ninyo, saka nyo naman i-hashtag yung pangalan ninyo sa TikTok ninyo upang sa ganun, ma-optimize ni TikTok yung account ninyo na talagang nagpa-viral ka talaga. So sabihin na lang natin ang pangalan ko sa TikTok is name. And then, pag nailagay na natin yung pangalan, ang susunod naman na hashtag na ilalagay natin is trending. At pagkatapos, viral.
At pagkatapos ulit, TikTok, hashtag TikTok. Ayan. So, nasa sa inyo yan kung anong title ang ilalagay ninyo. Pero para sa akin, nakasanayan ko kasi sa TikTok ko na hashtag lang talaga ang nagpa-viral sa akin. Hindi ang niche. Hindi ang title. So, ang may re-recommend ko talaga sa inyo, kahit walang title, mas mabilis ka mag-viral. Ako kasi, wala pang mga 3 araw, napansin ko 99 notification at talagang nag-viral naman talaga.
Ha?
So pagkatapos, nasunod na ninyo yung ginawa natin, itinuro ko sa inyo, pipindutin naman ninyo yung post.
Oo. Eh, wala nga talagang pera kanina eh.
Post.
Ilan lang talaga.
So pag napindot na ninyo yung post, okay na.
Isa lang ang nabili ko yung soft drinks kanina. Nagpahabo lang ako ng isa doon. Dalawa lang ang paubos na soft drinks. Sakto lang. Akala ko kasi.
So mapapansin to ninyo, mga wala pang 3 araw, 2 araw, mapapansin nyo lumalaki na yung views ninyo dahil sa mga tinuro ko.
Akala ko kasi
So kung gustong gusto mo ng ganitong content at nagustuhan mo, subukan mo na.
talagang wala kanina.
Dahil kung hindi mo susubukan, hindi mo talaga masusubukan mag-viral.
Pagkano nung binigay ko ni si Wilfred ng umaga.
Tandaan mo yan. So hanggang dito na lang ang aking video.